So welcome ang lahat mga idol. So dito tayo, no, upload tayo ng video dito. So magluto tayo ng ano mga idol, no, ng pichay. So first time ko nakita ng pichay dito kaya binili ko agad doon sa Big C mga idol. Ito. <laughs> Yan. Yan mga idol, kaso lang sobrang liit yung pichay nila, no. Kaya pala mura, so nasa 90 baht lang siya mga idol yung pichay. So akalain natin may pichay pala dito na nagbibinta. Mga idol, nakita tayo ng pichay, no. Siyempre, i-vlog natin to kasi yun nga, first time kong nakita yung pichay dito sa Thailand. So yun nga, mga idol. So i-flex muna natin yung figure out natin sa body natin mga idol, no. Saan natin? YouTube. So ngayon lang natin na update yung YouTube natin, no mga idol. So ito, pakita natin yung update natin yung katawan. So dati mga macho is medyo ang tagal natin nag-video na nag-workout. So ngayon, so hindi tayo masyado nakapag-workout. Kaso lang, nandito pa rin yung flexing natin, no mga macho. Ayan. So ayan pa rin mga bayo. Pakita natin, no. Ayan. So yun nga mga idol, no. So mayroon pa rin tayong mga kuti sa katawan natin. So ayan. Sabi ko sa inyo, magluto tayo ng pitsay. Pinitsay yan. Dito tayo mga ano. So yan, dito tayo mag-update na mag-update sa ano natin. So mamaya medyo makapag-workout tayo mamaya. Medyo saglit lang mga macho yata. So Ito na nga siya, no? Naluto na. So, sinamahan ko na ng itlog. Ayan. Tsaka ito yung pechay, mga macho. Ayan. So, habang kumakain tayo, mga macho, is press muna natin, no? Yan. Ito.